Ito, maganda, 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 magandang tanghali o umaga sa inyong lahat. Ito, magluluto tayo ng kinamatisan ulit. Yan, kinamatisang manok naman. Pero meron siyang ano, uh, patatas, tsaka hotdog yan, hotdog. Yan, hotdog. Lagyan natin ng hotdog. At yan, meron tayong sili, kamatis, sibuyas, at hindi nawawala ang bawang. Ayan po yung manok na ihalo po natin. Gagawin natin. O, ito, magigisa na tayo. Ito na po, umpisa na po natin magisa. Ito po, sibuyas. Isa na tayo ng sibuyas natin. Ito po, sibuyas. At sunod na natin po yung ating si, ay, si bawang pala. Yan, sorry, sorry. At ito sibuyas. Dinamihan ko yung sibuyas, maski konti lang manok. Mas masarap kasi maraming sahog. Sabay na po natin ang ating kamatis at sili. Sasabay na natin yan. Para isang ano na lang po tayo. Ayan lang po natin siya masangkot siya dyan. Ayan, titignan na natin. Yan. Lagay na natin yung ating manok. Ayan po, nilagay na po natin ating manok. At ayan lang po natin siyang masangkot siya sa sarili niyang tubig. Yung manok na yan. Yan. Takpan natin uli. uli. O, ayan, titignan natin uli. Yan, ayos na. Oh. Yan, nag, nagkusa ho siyang nagsabaw. Di ba? Oh? Ayan, oh, nagkusa siyang nagsabaw. Ngayon, lalagay na lang natin itong ating patatas. Lagay na natin ating patatas. Para maano lang. Oh. Pero yan lang natin ha, para mahalo natin. Wala kasi akong tigawa, pasensya na. Kaya magulo video ko ngayon. Haluin lang ho natin.
Yan. Ayan lang ho, hayaan lang ho natin yan. Ma, sa maluto siya. Takpan uli natin. At ito, lagyan po natin ng keso. Yan, may keso po tayo nilagay. Pampalasa rin po yung keso natin. Yan, yan lang po natin siya matunaw yan. Yan. Maya-maya konti, uh, titimpla na ho natin yan.